Hey guys, Realme C sixty-three, nine thousand yung kanyang S R P sa may eight two five six na version. Baka gusto nyo guys, seven thousand na lang, bagong bago pa, kakabukas lang. Siyempre guys, bago natin ibenta ang smartphone na to, isang mabilis na review lang. Yes guys, nine thousand nga yung kanyang S R P para sa may eight two five six na version. I think sakto lang yan para sa may nine thousand na S R P. Ang problema guys, napakaraming problema ng smartphone na yan para sa akin at para sa may nine thousand din na presyo niya. Unang-una dyan, yung display pa lang niya is meron siyang six point seven six inches na merong I P S L C D display with teardrop notch at nine hertz sa refresh rate lang. At naka seven twenty p pa guys yung kanyang resolution. Para sa may nine thousand na S R P, ganyan kapangit ang display at luging-lugi tayo dyan. Dahil madalas kayo sa ibang smartphone brands ngayon, kung di mo naman naka-AMOLED curved display, eh at least naka-AMOLED na. Tapos mga naka one twenty hertz sa refresh rate pa, at naka ten eighty p yung mga resolution sa may display, at naka punch hole pa. Pero itong si Realme guys, yung halagang nine thousand na S R P ng smartphone nila, eh same display lang nung halagang three five na Realme smartphone din. Same display lang yung nine thousand nila, saka yung three five na presyo. Pero sa ibang smartphone brands, madalas mga naka nine hertz sa refresh rate nga, tapos naka punch hole pa, sa mga kulang five thousand na mga S R P. Pero yung si Realme is nine thousand nga. Sa may design guys, same pa rin ang last year model. Binago lang nila yung texture ng likod niya, pero still, yan pa rin si Realme C fifty-three last year. Sa camera naman niya, kung ano yung ginanda ng design ng camera niya, ganoon naman kinapangit yung kanyang mismo actual na picture na. Sa camera, pwede natin tawagin single camera lang yan, dahil pandagdag lang yung kanyang pangalawang camera. Di ko alam kay Realme, hindi ako satisfied sa may camera nito. Mas okay pa sila Camon thirty at Infinix Note thirty. Even sa may video, ten eighty p lang saka thirty F P S yung supported sa kanya. Sobrang baba niyan para sa may nine thousand na S R P. Actually, hindi naman mahina yung kanyang processor. Dahil halos same processor to guys ng Itel P sixty-five. Kaso four thousand lang si Itel at nine thousand nga si Realme. Kaya naman masyadong talagang mahina yung processor niya para sa may S R P na meron siya. Out of the box, napakarami naka-install dito kay Realme agad. Sobrang dami. Pero at least hindi naman yan issue dahil pwede naman siyang disable at i-install. Sa charger, mabilis naman yung charger ng Realme C sixty-three dahil naka forty-five watts yan. Yan guys, panalo yan para sa may kulang nine thousand na S R P. Ito yung gameplay natin sa may Blood Strike. Smooth naman siya. Mas smooth ang gameplay ko dito kay Realme kaysa kay Itel. Hindi ko alam, baka dahil nga mas mataas yung RAM niya. Isa pang kulang dito is naka single speaker lang itong si Realme C sixty-three. Dapat naka dual speaker na to. Dahil si Tecno Spark Go, around three thousand lang yon. Pero naka dual speaker na. Basta obvious naman na simula pa lang, hindi na talaga sulit yung smartphone na yan. Dahil napakadaming magandang smartphone sa kulang nine thousand na S R P. Tulad nga ni Camon thirty four G. nine thousand lang yun guys. Pero napakaganda ng specs. Overall na specs size ng Tecno Camon thirty is mas maganda compare kay Realme. Hindi ko alam kay Realme kung ginagawa ba nilang walang alam sa specs sa mga consumer nila.
Dahil hindi porket maganda ang design at naka mas mataas sa storage at mataas na RAM, ay magiging mabenta na. Kaya napakadalang ko na mag-review guys sa mga Realme ngayon. Dahil hindi na talaga ako nagaganda sa mga smartphone nila. Hindi katulad dati na sumasabay pa sila sa mga magagandang specs nila Redmi. Pero ngayon, si Oppo na ang ginagaya ni Realme. At di na nakakapagtaka yan, dahil sister company lang naman sila. Kaya yun lang guys, yung mabilis na unboxing natin dito, quick na review. Ibebenta ko na rin agad yung smartphone na to para makabili tayo ng mas magandang smartphone sa halagang nine thousand. Actually guys, merong magandang Realme sa halagang seven thousand ngayon na mas maganda pa rito. Mas mura kay Realme C sixty-three, pero overall, mas maganda ang specs niya. At for another video na yun guys, kaya make sure nakasubscribe ka. Thanks for watching.